Welcome back sa Money Sy Finance, ang channel na nagbibigay ng practical na tips at strategies para kumita, mag-ipon at magpalago ng pera. Kung gusto mong maging financially free, nasa tamang channel ka. Sa video na to, pag-uusapan natin ang 10 matalinong paraan para mag-ipon at yumaman dito sa Pilipinas. Perfect ito kung gusto mong umasenso, maghanda para sa future, at makaiwas sa utang. Kaya siguraduhin panoorin mo hanggang dulo dahil may Q&A challenge tayo para matest ang natutunan mo. Number 1, mag-set ng clear financial goals. Bago ka magsimula mag-ipon, dapat alam mo kung ano ang goal mo. Gusto mo bang magkaroon ng emergency fund? Makabili ng bahay? Makapag-travel? Kapag malinaw ang goal mo, mas madali kang makakapagplano. Tip: gumawa ng SMART goals. Specific, measurable, achievable, realistic, at time-bound. Halimbawa, instead na gusto kong mag-ipon, sabihin mong magtatabi ako ng 5,000 pesos kada buwan sa loob ng isang taon para sa travel fund ko. Mas malinaw, di ba? Number 2, gumamit ng 50-30-20 budgeting rule. Alam mo ba na may simpleng formula para sa tamang pagbabudget ng sweldo mo? Ito ang 50-30-20 rule. 50% sa necessities, rent, bills, food, 30% sa wants, shopping, travel, entertainment, 20% sa savings and investments. Kaya kung kumikita ka ng 20,000 kada buwan, 10,000 ang para sa needs, 6,000 sa wants, at 4,000 dapat nakasave o invested. Number 3, gumamit ng digital banks at high-interest savings accounts. Ang traditional banks nagbibigay lang ng 0.125% interest rate, pero ang digital banks umaabot ng 4% to 6%. Ilang digital banks na may mataas na interest rate ay GCash o GSave, Maya Savings Bank, Tonik Bank. Mas mataas na interest, mas mabilis lumaki ang pera mo. Number 4, magkaroon ng emergency fund. Huwag kalimutan ang emergency fund. Ito ang iyong pangsagip kapag may biglaang gastos tulad ng medical bills o pagkawala ng trabaho. Ang recommended ay 3 to 6 months na iyong living expenses. So kung gumagastos ka ng 15,000 pesos kada buwan, dapat may at least 45,000 pesos to 90,000 pesos kang nakatabi. Number 5, maghanap ng side hustle o extra income. Sa panahon ngayon, hindi sapat ang isang source of income. Kaya kung may free time ka, subukan mong mag-side hustle tulad ng freelancing, graphic design, writing, virtual assistant, online selling sa Shopee o Lazada, affiliate marketing gamit ang social media mo, dropshipping. Mas maraming income sources, mas mabilis kang yayaman. Number 6, maging wais sa paggastos. Before ka bumili ng kahit na ano, itanong mo muna sa sarili mo, kailangan ko ba talaga to? Tipid tips, gumamit ng cashback credit cards para may rebates. Maghintay ng sale events tulad ng 11/11 at 12/12. Gumamit ng discount vouchers at cashback apps tulad ng Shopback at SingPlus.
Number 7, matutong mag-invest ng maaga. Hindi sapat ang pag-ipon lang, kailangan mo rin ng mag-invest para lumago ang pera mo. Ilan sa mga options mo ay stock market, gamitin ang COL Financial o First Metro Sec. Mutual funds and UITFs, BPI, BDO, Sun Life. Pag-ibig MP2, 5% to 7% interest per year. Real estate, condo o lupa bilang rental property. Remember, the earlier you invest, the bigger your future wealth will be. Number 8, magbawas ng utang at iwasan ang bad debt. Kung may utang ka, unahin mong bayaran ang may pinakamataas na interest tulad ng credit card debt. Gamitin ang snowball o avalanche method para mabilis mabayaran ang utang. At tandaan, hindi masama ang utang kung ginagamit ito sa investment o business. Pero kung pangluho lang, iwasan. Number 9, alamin ang importance ng insurance. Insurance is not an expense, but a protection. Kahit gaano kalaki ang savings mo, pwedeng maubos ito kung wala kang health o life insurance. Ilan sa top providers sa Pinas ay Sun Life, AXA at Manulife. Piliin ang swak sa budget at needs mo. Number 10, magkaroon ng growth mindset sa pera. Ang mindset mo ang magdidikta ng financial future mo. Dapat hindi ka matakot matuto, mag-risk at mag-invest sa sarili mo. Magbasa ng finance books, manood ng financial education videos, syempre dito sa Money Sy Finance at sumali sa mga workshops. Q&A Challenge. Ngayon, itest natin ang natutunan mo. Sagutin ang mga tanong na ito sa comment section. Ano ang tamang formula ng 50-30-20 rule? A. 50% needs, 30% savings, 20% wants. B. 50% needs, 30% wants, 20% savings and investments. O C. 50% wants, 30% needs, 20% savings. Aling digital bank ang may mataas na interest rate? A. GCash GSave. B. Traditional banks. C. None of the above. Ano ang recommended emergency fund? A. 1 to 2 months ng expenses. B. 3 to 6 months ng expenses. O C. Wala namang kailangang mag-ipon. Ano ang isang halimbawa ng good debt? A. Paggamit ng credit card para sa gadgets. B. Pag-loan para sa business investment. O C. Paggamit ng utang para sa luxury travel. Ano ang isang paraan para mag-invest? A. Iwanan lang ang pera sa savings account. B. Gumamit ng stock market, mutual funds o Pag-ibig MP2. C. Gastusin lahat ng kinita. Kung gusto mo ng mas marami pang ganitong tips, don't forget to like, subscribe at i-share ang video na to. Salamat sa panonood, ka-finance. Kita-kits ulit sa next video!